Hi, dito kami ngayon sa palengke. Dami prutas, oh. Iba't ibang mga paninda dito, guys. At ayun pa si Daddy Alex. Dad, at saan tayo, Dad? Ano bili natin? Bibili kami ng ano, masarap. Di ba? Always likod ni Daddy nakikita natin. Dito ay mga gulay. So, iwan ko pa ano magbili namin. Yun yung mga ano guys, iba't ibang klase mga food. So dito na kami sa palengke. Iba't ibang isda, guys. Ayan guys, ang daming isda, guys. So ngayon guys, nag-iikot muna kami ni Daddy. Kung iwan ko bibili kami, iwan ko anong bilhin namin. Nandito kami sa ano, nag-ikot-ikot muna kami. Kasi ang lawak ng palengke ng Baguio. Yung isda guys, oh. Ayan, Ha?
Ito tayo bili
At syempre, bibili kami
ng
Mga isda.
210.
Huwag mo nang idoble yung sa'yo.
So ayun na guys, yung aming binili sa palengke. Ayan, isda, at saka gulay, at saka saging. Pagkain ng aso.
Yung tilapia na.
So ayan na guys. So hiniwa na po namin yung gulay. Hiniwa muna yung ano kasi magluluto kami ng ginataan na tilapia. Tilapia po na ginataan yung ating lulutuin. Ayan. At si Charmel naman ay naglilinis ng tilapia. <laughs> Si Daddy naman ay nagalit.
Palakita ko nga mo.
Ala, ayan guys. <laughs> So ayan na guys, ito yung ating lulutuin. Yan pala pagluto. Paksiwin mo muna yan, Dad.
Paksiw muna.
Ah, first time ko nakita yan. Na ganito pa yung proseso.
Ayan yung mga tawag yan.
Ha?
Ang tawag sa inyo.
Sibuyas haba? Oh, siling haba. Yan guys, kailangan talaga i-arrange para mas pantay yung pagluto at saka yung paglagay ng...
Pag maayos ka raw magluto, ibig sabihin, maayos din yung buhay mo. Kaya ikaw, magulo yung buhay mo, magulo ka magluto.
Ah. So yan ako guys. Thank you.
Diba?
Ayan guys, oh.
Diba, dahil siya
So paksiw yan una dad, bag tsaka lagay ng gata. Ang dami, di ba?
Suka muna.
Suka muna siya.
Paksiw ko muna sa suka.
Lagyan mo siya ng suka after niyan. Ay, may timpla na yan, dad.
Yun lang, yung atsal, mga atsal lang.
Hindi pa. Tapos pa po yan.
Hindi.
So ako yan na guys, bye! Ganyan may pagluto ng ano, paksiw. Sa amin kasi wala namang ganyan, di ba? Yung ano na, yung paksiw Tagalog to.
Paksiw Tagalog tuyo.
Ayan guys, yung paksiw Tagalog guys. Sa amin kasi wala nang ano, ikamatis. Ano lang sa amin, sibuyas, ganito yan lang, sibuyas, bawang. Yan lang, at saka suka. Ito kasi, paksiw Tagalog, kaya may ano, may kamatis. First time ko makita to. So ayan na guys, so luto na po yung ano ni Daddy, paksiw na ginataan. Tawag dyan, Dad.
Ginataang tilapia.
Ah, ginataang tilapia na nilagyan ng ano, pechay. Ang sarap, sarap dahil no. First time nakatikim nito no. First time natikman ni Charmel yan.
Ready, go.
Kain na yung madam namin.
Yes, thank you po. So ito na yan, di ba ito?
Uy, ginoo ko. Ano, inubos ang lahat. Huwag na ginoo ko. Uy! Guys, ganyan. May galit talaga si Daddy.
Sa Kumain ka kasi stress ka, kailangan busog ka.
Ano ba?
Kailangan madami. O yung
Uy!
ha?
Buhan. Wala daw ika.
Ubusin mo yan, ha?
May masira ko.
O, ito yung mga ano, panghimagas. Ha? Himagas na, chocolate.
Ayan. Ako? Wala daw, ano yan.
Ito yung,
So ayan guys, so kakain muna tayo kasi first time ko yung matikman to ang luto ni Daddy na paksiw na ano, ito po guys oh.
may tawag din yung picadilla.
Pikarilya sa Bicol daw, pikarilya.
Hindi, Tagalog man.
Tagalog man, so masarap kaya ito.
Asan ito sa ilalim?
Diba? Ay! <laughs> Nagulat ako guys, akala ko may aso.
Ito aso talaga.
Ah! Akala ko may aso.
Share me.
Kain guys. Mukbang to. Ang sarap talaga. Ilang minute na?
<laughs>
Hmm?
Hmm?
Ilang minute?
Sige pa, kita ka pa.
Ayan mo guys.
Oo.
Kain na po tayo. Ito yung first time ko matikman to na ulam.
Sa akin to, sa akin to, walang sa iyo, walang sa iyo. Kiss mo lang. Yung pami. Very good. Ayusin mo. Very good. Punta ka na doon ka, mama.
Kain na. Irene. Manang oh.
Kain. By the way, thank you, thank you kay Daddy Alex kasi
Kasi,
ang bait ni Daddy. Tapos, ay, <laughs> tapos sinuntok niya ako ngayon.
yung plastic yun. <laughs> Yung plastic yun.
Thank you, Dad. Thank you so much.
Yung plastic yung ha?
Kasi ano, binigyan niya ako ng ano, ng pambayad.
Alam niyo guys, hindi ako nakapunta sa birthday ni Brenda kasi kulang ako ng budget. Kasi inuna ko yung ano ko, yung pamilya ni Mama. Yung binigyan ko yung hiniram ni Mama na pera papunta ng Cebu. Kasi yung panganay nila ay namatay na. So si Mama, gusto ni Mama pumunta ng Cebu. Sabi ko, wala pa akong sweldo, so uutang muna tayo ng pera dyan. Tapos nung nagsweldo ako, binayaran ko <clears throat> yung utang ni Mama. Papunta doon sa Cebu at pauwi. Ngayon, puputulan na kami ng kuryente. At bigas pa nila. Pang-araw-araw pa nila. Bili ako ng bigas. Kaya yun. Kasi ako kasi, inuuna ko lagi yung sa bahay. Alam niyo naman na ako yung gumagastos sa bahay. Tapos, ngayon, andito ko sa Baguio kasi gusto ko lang mag-enjoy. Pero hindi naman forever andito ako. Nag-enjoy lang ako naman, guys. Tapos mga bashers naman dyan, ang daming sinasabi na, bakit pumunta ka dyan sa Baguio? Wala ka namang pampauwi.
May pagpauwi naman ako, pero kulang nga. Kasi ang dami kong binayaran. Ang dami kong binayaran na obligasyon. Dahil sa pag-uwi ni Mama doon sa Cebu at papunta niya doon, pocket money pa. 'Di ba? Kayo kasi hindi kayo nakakaintindi eh.
Oy! Huwag ganun ah. Oo ah.
Ito, ang dami yung mga basa, ang dami na sinasabi.
Huwag ganun ah. Huwag sisigaw ah.
Nakakatrauma yung mga ganun. Ulit-ulit na nila sinasabi na bakit wala ka doon sa ano niya, ni Brenda, birthday. Tala, halika, Tala. Halika. Halika, kain ka, halika. Halika, bibi. Ayaw kumain ni ate. Halika, halika. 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 Ay, ito ah. Tabi tayo, halika. Halika, bibi. Kain ka ha. Nga nga. Sarap. Oh, may ulam oh. Ayun, sige na. Ikaw, bibi, halika ate, halika ate. Kain ka ate. Tala, kumain ikaw. Halika. Ah. Ayaw mo?
Ayaw yan.
Ayaw na lang kumakain.
Oh, Tala. Ay,
Si Tala na pakainin ko.
Kumain na to si Tala.
Hmm?
Wala pa yung kanin.
Wala pa.